Ayan guys, walang katao-tao ang pier. Mga inaantok ang tao doon sa tapat ko. Ayan guys, mga tindahan dyan sa tapat ko. Zoom nga natin yan para makita natin kung ano mga ginagawa ng mga to. Ayan. <laughs> Ayan. Walang kabuhay-buhay. Ayan. Lakad palakad-lakad. Naghanap ng malalakad. Naghahanap ng ano, ng madilensya. Wala talaga. Ayan o. May dumating na isang sasakyan na van. Walang pasahero. Walang bumabang pasahero. Walang bumaba. Walang bumaba. Ayan. Ayan. Yan ang malungkot na pangyayari. Pag ganito guys na walang pasahero, natural. Wala silang makumbinsing ano, pasahero papuntang Maynila. Wala din kaming mga benta. Ayan sa tapat ko, walang customer. Anong oras na? Tanghali na, alas 10 na, walang dumarating. Bukod kasi guys, malakas ang hangin. Siyempre, malakas ang alon yan. Ayan, kukunti lang talaga bumabiyahe pag ganitong panahon. Ayan, balik ulit tayo doon. Tignan natin yung banda doon. Ayan, may dumaan, dalawang pasahero. Hindi naman pa Maynila. Na wala din silang, ano to?
Load.
Wala, ginagamit ko.
50. Ginagamit.
Gamit ko ang cellphone.
Ginagamit po, madam.
Doon sa loob, oh.
Ginagamit pala.
Doon sa machine.
Sa loob. Shit. Ginagamit.
Wala, gamit ko po yung cellphone. Hindi ako makapag-load. Ayan. Walang punong kahoy dyan sa tapat ko guys eh. Kaya hindi niya makikita na mahangin. Ayan yung ano, andyan yung gate ng pier, oh. Yan sa banda dyan, oh. Ayan, oh. Ayan, may naglalakad. Diyan ma'am, oh, sa ano, may machine po dyan. May naglalakad na isang pasahero. Ewan ko kung saan pupunta yan. Ayan, oh. Ayan, sana mamili para may mga benta naman. Ito, may dumating din dito guys. Ayan, oh. Na tricycle. Ayan, may bumabang pasahero. Ewan kung saan papunta ang mga yan. Kukuha sila ng ticket sa loob ng barko. Sa barko yun guys. Yung kinukuha nilang ticket. Balik ulit tayo rito nga. Maghintay-hintay tayo. Baka may dumating pang ibang ano. Baka may dumating na grasya. Wala man. Wala kaming tindang yellow.
Magkano pa lang guys ang benta ko. Kukunti pa lang yung benta namin guys. Naku, may dumating na naman na yan, rider ng Splash. Yan, kanila delivery. Mga parcel nila. Wala man tayong hinihintay ngayon na dumating. Walang text na may magde-deliver. Ayun si Sir, oh, yung naka-stripe pa Maynila pala. Ayun, oh, kausap na yung mga para booking ng bus. Sana man, bili kang pasalubong, sir. Sir, pasalubong. Wala, hindi ako marinig. Nandun sa kabila. Sa kabilang, ano siya. Kabilang linya. Hindi maririnig. Yan. Pag ganitong panahon, guys, wala, hindi tayo makahulog dito sa Bombay. Matumal ang tao, natural, walang benta. Yan, oh. Yan ang pier, ang linis ng kalsada. Wala man lang nagbalagaw-bagaw na ano, na mga dumadaan, wala, oh. Malinis talaga. Balik ulit tayo. Ayan. Ayan, meron isa. Ma'am, pasalubong kayo, ma'am. Sa Maynila po. Pasalubong. Madam, pasalubong.
Pira po ini?
Sa 50. 20 lang, ma'am. Ay, salamat. May ano din. Ilan, madam?
Pero lang, kakaunan ko man sana, papasayon.
Tapos din.
Papasayon man sana.
20 lang yan. Sa pili, ma'am.
Sa banana chips, 20 man.
Oho. Sa banana chips? Ay, salamat. Ayan, may benta din. 20 pesos.
Hoy!
Ayan, parang may narinig ko na yung ano ng barko. Pagbato ng barko. Nandiyan na yata yung barko, ah. Sana may mamili man lang pasalubong pauwi. Meron din kami dito ang biskwit sa balde. Ayan sila, oh. Padaan-daan lang. Wala talaga, guys. Ano kaya si sir? Oh, yun si sir naka-stripe. Yan, kanina ka pa tinatawag, sir! Pasalubong! Ay, parang kilala ko to, ah. Tumaba na kaya. May ano din to, eh, van. May sasakyan din yan. Wala. Mga malungkot ang mukha namin dito, guys, hindi maibenta. Gawa nang wala kami mga benta. Yan, kaya mga malulungkot ang face. Ma'am, pasalubong, ma'am!
Yan, may dumadaan, hindi naman babiyahe. Dito lang yan, guys. Pag ganito ang araw-araw ang palakayan namin, ako, malamang wala na kami pang-ulam nito. Mamaya, ma'am, ano kasi, malakas kasi ang hangin. Kita nyo yung mga dahon ng puno, guys, ayun sa taas, oh. Ayan, oh. Gumagalaw-galaw. Ibig sabihin niyan, malakas talaga po ang hangin dito at maalon. Kaya yung mga biyahera namin dito, hindi nagsisibiyahe, takot din sila sa alon. Yan, oh. Magalaw. Dito pa lang yan sa tabi. Pag nandun na sa gitna, mas pa. Mas pa. Mas malakas pa lalo ang alon.